Lamsaw kasi ni Ariel, sabi ko dahan-dahan at ano, pag puta,
May buhol pala ano pre, kaya magdiretso.
Ano, si Ariel doon yung kinakalampag.
Wala kasing pabigat.
May malalim kasi doon eh, hindi na ako nagpabigat.
Yung sinisirang ko, yung nakita siyang hito. Pinaltukan niya sa ala, tutukan. Yung kinuha mo, Bro Jim.
Yung hito nung malaki, nadali doon sa malalim.
Nakita ko yung hito, nagkaan sa buhangin.
Nawala.
Kinuha ko nga.
Ay, kinuha mo dyan?
Dito eh.
Eh, malaki? Akala ko na.
Lagayan ko to.
Ikot lang yan.
Umikot lang yan pre.
Naman sa mga igat doon, ang
Yan oh, umikot nga. Pati nga dalag, ang lalaki no.
Hindi nga pinapansin yung igat doon.
Quality no.
Ba naman kayo? Gantong mga hito doon.
Ah, putang na.
Wala na tibo yan, pre.
Meron.
<laughs>
Puta, tibo nga sa likod.
Ang daming buhol eh, oh.
Umikot-ikot yan. Umikot-ikot.
Tutusok na ako ng tibo.
Ang lalaki ng dalag mo, sarap niyan.
Sarap yung balikan sa susunod no pre. Sabado.
Kuryente.
Kuryente. Hiramin ko yung ano pre. Yung panguryente na ano.
Angat mo ba na? Baba.
Adjustable. Ang tawag doon? Portable. Ah, portable. Yung kwan pare.
Inverter.
May inverter. Meron ko mahiraman noon doon.
Nako, pang puta na. Meron pa rin isa. Kaya kasi pag pinutol yung tali ko.
Kaya nga, mahaba yan eh.
Hindi ako habaan yun eh.
Hindi, iluslus mo. Parang wala na eh. Hindi, nabumara lang sa ano eh. Oh, kalate.
Dahan mo.
Ang lalaki no. Ako mga tilapia sa talisay.
Igat nga eh. Nakaisa pa ako kumuha eh.
Wala stick oh. Pulahan no. Ito pare.
Ay, lagi.
Hmm. Yun, yung nasa Wilkins, mamaya na yan.
Ayun na kaya, ay, dami. Nakailan ka ba, Van?
Hindi nakadali ng malalaki niyan.
Palitan kami ni Ariel. Ako, sabi ko, ako napapana. Kailangan siya. Ito yung nakita ko doon sa may malalim. Para sa may talon.
Lahat na makita ko.
Tunay yan, pre.
Oh, tunay, yan ang tunay pre. Mga ganyan pulahan.
Opo, ano.
Wala kayong tunay, wala kayong arroyong malaki no. Puro tunay.
Wala namang arroyo na doon eh.
Kulong nga kami dalawa doon. Kahit dadalawa lang kami.
Sabi ko, eh, dahan-dahan.
Ito, ang laki ng dalag oh.
Sabi sa ulo eh.
May tinamaan ako dyan, ito. Ay, hindi. Ito.
Sino nakadali nito?
Ako yun.
Okay oh.
Ito, tinamaan ko. Isusuot ko na lang pare. Ba, nakawala pa.
Doon yun sa ano, sa may talon. Inulo ko yan eh.
Ito yung nakita ko. Yung sa talon, yung pinana ko.
Hindi, dun sa may talon doon, sa may dulo.
Ay, amin. May hito ako nahuli dyan taba.
Matugnaw kayo.
Ang lalaki naman ng hito doon eh. Putang ina.
Ano? Tugnaw?